Hello po and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan. Dididi si Baby. Kanina pa sana ako magbibideo kaso nagutom kaya nagdidi siya. Ayan, ngayon lang naman tayo mag-a-update ng mga kaganapan. Oh. Ano, naingayan ka sa akin? <laughs> Nga? Naingayan ikaw? Ayan. Ano po dito na tanghali pa lang. Ano, ayaw mo na? Hmm? Nakikinig siya. Taga-ano ngayon si mama. <laughs> Ano? Masali ka sa akin, ha? Mag-unboxing nga tayo nung ano eh, nung kuna mo. Yung binili natin dati, yung binili namin sa'yo ni Papa mo dati. Ha? Ma-unboxing tayo. Ayan, natigil po siya sa pagdidi. Narinig niya lang ako magsalita, oh. Mamaya-maya po pagtayo namin dito. Kasi gusto pa niya, hindi pa siya full tank. Dapat full tank si baby para hindi siya umiyak. Maya-maya unboxing natin yung kanyang higaan para magamit niya na. Kasi ang gamit pa po niya ay yung kuna na ginawa ni Papa niya, yung kay Onyok pa. Ay, madidi ka pa? Ha? Ayan po, nililibang ko lang si baby, oh. <laughs> Nagpapahiran lang po yan, pero maya-maya madidi pa ulit yan. Ano? Madidi pa ikaw? Ay, nagtitingin talaga. <laughs> Oh. Sino yun? Si Kris Kris yun, oh. Oh, mabukas na tayo ng higaan mo. Oo. Gusto po niya, pag nakahiga siya, may katabi siya, nakikiramdam. Ano? Mabukas na tayo? Hmm? Yung higaan mo para, yun po kasi, may kulambo siya, tapos may, pwede siyang ipangduyan, pwede na siyang, parang 3 in 1 po kasi siya. Kaya, ngayon pa lang po namin yan bubuksan kasi wala pong oras, hindi namin mabuksan. I-assemble pa po yun. Nakanganga naman ikaw. Nakanganga na naman ang baby. Oo, oo. Ayan, ganyan po yan. Pag busog, nakahiga lang dyan. Aching! Aching po. Tapos pag matulog siya, ayan, matulog na lang siyang mag-isa. Mapikit na lang yan. Na, maiyak yan pag madidi. Ano? Very good yan eh. Kaso po, kapag gabi, gising siya, kaya napupuyat kami. Alangan naman pong tulugan. Oh, nakasiribangot na naman. Simangot na naman, oh. <laughs> Ay. Ay.
Pag ano po, mahirap siyang, ano po ang schedule niya, pag umaga, gising, ay tulog siya. Tapos pag gabi, gising siya, kaya napupuyat ako. Binobote ko rin po siya, pero minsan lang, kapag kailangan lang. Pero nagpapadede po talaga ako pa sa kanya. Na? May, ano, madidi na ikaw? Ha? Eh, madidi na yung kamukha ng mamang yan, oh. Nainis na po siya, hindi na siya natutuwa. <laughs> Ayan, inaantok na. Nakatulog na. Kaya pag natulog po si baby, makakapag-unboxing na tayo ng kanyang higaan. Maganda po yung kasi may kulambo na para paghapon kasi malamok dito. Pero paghapon, lalagay ko siya doon. Ay, hindi na ang tulog. <laughs> Kaya tulog na lang po yan eh, hindi mo na hihilihin. Tapos pagising niyan, ano lang yan, maingit-ingit. Ano, sa inyo na, madede na siya. Yan. Pero dapat pag matulog siya, tatabihan mo siya. Kasi hindi siya tutulog ng walang katabi. Magalang siyang ingit-ingit. Kaya ayan po, pagkatapos ko kanina, di ba, pinapadede ko siya. Tapos binitawan niya na yung dede. Tapos ayan, nanghihimati lang siya, nakikiramdam lang ng tao sa paligid niya. Tulog na lang mag-isa ang baby ko, oh. Ayan, ayan po yung unboxing natin. Nasa uluhan namin. Ganyan po yung itsura niya, oh. Yung kuna. Kasi yung kunang ginagamit niya, yung kinuha namin sa bahay, yung pininturahan ni Raymark, yung binarnisan niya. Tapos, malaki po yun, na andyan yung sa salas. Ito naman, pwede namin itong gawing diretso duyan niya. Ayan po, nahiheli siya, duyan, tapos ano, higaan. Para magamit na rin ni baby. Kaya i-unboxing na po natin kasi mahimbing na ang tulog ng ating Kris. And meron nga po pala akong gustong sabihin sa inyo. Magko-collab kaming dalawa ni Erica. Ayan. Pero kapag available na siya, tsaka pag pwede na kaming maglabas. Kasi, di ba, kapapanganak ko pa lang po, hindi pa ako pwede magpara gala-gala kung saan. Kasi yung baby, kawawa naman. Tsaka si baby, hindi pa naman siya pwedeng pagparalabas na masyado. Pwede kapag papainitan yan. Pero yung igagala mo sa labas, hindi pa naman po yan pwedeng igala. Kaya sabi ko sa kanya, magko-collab kami kapag available na siya, tsaka available na din ako. Tapos sabi naman niya sa akin, "Sige ate, PM ka lang po."
Kaya kapag pwede na, ayan, magko-collab po kami ni Erica. Sa ngayon ay hindi pa po, pero siguro mga next month yan, magko-collab kami. Mahimbing na ang tulog ni Baby, pwede na tayong makapag-unboxing ng ating nasa uluhan. Ayan. Ihiga ko lang siya ng ayos para makapag-umpisa na tayo ng pag-unboxing at saka i-assemble na rin natin. Ayan, tulog na po si Baby. Pwede na natin umpisa ng ating pag-unboxing, pero dapat quiet lang. Ayan guys, andito nga po pala ako ngayon sa may pinto kasi hindi siya kaya dito sa loob ng kwarto kasi malaki. Dito lang tayo kasi wala naman tayong lumabas. Kaya dito lang tayo, dito na lang tayo mag-unboxing. Si Baby wala din bantay, bawal siyang iwan. Nandito lang po ako sa pinto para pag naririnig kong gumagalaw siya, silip lang ako. <clears throat> Ang hirap niya. Ayan. Tapos, ito naman yung pinakakuna niya. Ay, may higaan. Wala na. May libre pala siyang higaan. Tapos, may libre din siyang kulambo. O, di ba? Kulambo ba to? Sing na ikaw. Tapos, ito yung higaan niya. Ayan. Ganito lang ata kalaki yung ano, kuna. Kasi ganito yung shape ng ano eh. Kung paano siya i-assemble. Susundin natin ito mamaya. Connect the bed to the shelf and press the basket down with one hand. Okay, kuhain na po natin yung basket. Dito na po ako sa loob kasi pag nasa labas, hindi ako makapag-focus at si Baby. Ito pala yung gulong niya, hinahanap ko kanina. Hindi.
Sa labas ko na nga po pala siya inassemble kasi hindi kaya sa loob, tsaka madurumi yung higaan namin, kaya nilabas ko na lang para dito ayusin. Tapos si Baby nilabas ko na lang din para nakikita ko.
Ayan po, naayos ko na rin siya at pwede ko nang mahiga si baby. Oh.
Mama. Yay. <laughs> Ano kaya yun? Oh. Tawag yan.
Ayan, nahiga ko na po si baby. Dito ko muna siya kasi naglinis ako sa loob. Kontento naman po siya. Ah.